Like a drum, gotta touch you right. Call me, baby, call me.
Tara kalods, so samahan nyo ako so sa aking paglalakbay. So sila pa yung ginagawang kasangkapan para magta-traffic, para hindi yung mga malalaking truck magbanggaan. Ayan po, ayan, palabas na yan. So ang hirap sa kanila kasi napakainit, so hindi nila alintana yung init, at ang mahalaga sa kanila ay mabigyan sila ng konting barya para sa kanilang hanap buhay. So tara, samahan niyo ako mga kalods, mga idol. Ay, yung malalaking truck naglalabasan. Ayan. Ayan, para hindi magbanggaan. So sila yung nag-guide para sa iwas disgrasya. Yan, yan po sila, mga kalods, mga ka-idol. Walang pili po mga ka-idol, so kahit maliit man o malaki ang binibigay natin.
Buddy, pasensya mo. Thank you. So, yun nga po mga idol. So, napansin nyo, so yun na lang ang hanap buhay nila sa pag ano, hanap buhay nila para maiwasan ang traffic o banggaan dito sa area na ito sa may Elastico Road, Ibayo, sa Tipas, Taguig City. Okay? Thank you and God bless po. So ito lang po ang aking sa paggagala na si Boy Juan. Okay. Thank you at maraming salamat po. And God bless. Thank you.